Sino-sino ba itong tinutukoy na mga pro-China trolls na ito? Ay siguro alam na natin. Sila po ay yung mga trolls din ni Duterte. Sila po ay yung mga social media influencers netong mga Duterte. Yan po ang totoong pro-China na mga influencers at mga trolls. Mantakin nyo ha, may napanood tayong video na puring-puri sa China yung mga Duterte vloggers na yon. Na kuno ay natututo tayo sa negosyo dahil sa mga Chinese. Na ni minsan daw ay hindi tayo inaway ng China. Na kung sino daw yung malapit at kapitbahay natin, ayun ang unang tutulong sa atin, kaya wag daw nating awayin ang China. Ganyan po. At ngayon naman po na etong si Marcos Jr. ay tumitindig para sa mga mangingisdang Pilipino na patuloy nga hinaharas dyan sa China o ng Chinese Coast Guard. 'Di ba? Ang daming harassment, ang daming pambubuli na nangyayari. Yan po ba ay hindi pang-aagrabyado? Hindi po ba yan pang-aaway? Kung titignan niyo po, abay napakahaba ng pasensya ng ating Coast Guard, sabihin na natin, dahil talagang hindi sila nagre-retaliate. Napakahaba ng pasensya. Balikan natin itong mga pro-China trolls na ito. Uulitin ko, lahat po yan ay mga galamay ni Digong. Bakit ba ang mga pro-China trolls ngayon ay bukang bibig ang magkakagyera? Yan po ang gusto nilang maging mindset, isipin ng publiko, pananakot sa madalit salita. At sino ba ang nagsabi sa kanilang magkakagyera? Dahil daw ba pinili ni Marcos Jr. na tumindig para sa mangingisdang Pilipino na patuloy na hinaharas ng Chinese Coast Guard? Iisa lamang po ang hangarin itong mga pro-China trolls nga na ito. At yun daw ay takutin tayong mga Filipino. Ito ang mga taong maituturing nating makapili sa kasalukuyang panahon. Salot. Itong mga pro-China trolls na ito. Ulitin ko ang pinagmulan ng mga ganitong kalakaran, ganitong sistema, trolling, yung gumagamit ng trolls, yung nag-re-recruit ng mga troll managers, troll farms, nag-organize ng kung ano-anong klaseng trolling group. Yan po ay galing sa mga Duterte. Sila po ang pasimuno sa mga yan. Kaya, nako, ang napakalaking sisi po ay dapat sa mga Duterte. Sabi dito, yun nga, bukang bibig na magkakagera dahil nga sa stand ngayon natin si Marcos Jr. tungkol sa WPS. At yun, magkakagiyera ba dahil nagsasalita na ang administrasyon na ito laban sa pagmamalabis ng China laban sa ating resupply operation sa Ayungin Shoal? Nakikita niyo po yung huling Yung huling naghatid ng supply dyan sa ating o sa BRP Sierra Madre ay matindi. May pa San Juan etong Chinese Coast Guard dahil sa water cannon na grabe. Napakaliwanag na yan po ay pambubuli. Pambubuli sa sarili nating teritoryo at dapat lang talaga na ipaglaban, magsalita etong nasa Malacanang at ipaglaban nga ng ating gobyerno ang ating teritoryo. He added, sa totoo lang, kahit daw itong Chinese president na ito ay nagtataka na mas alam pa ng mga trolls na gusto ng China na makipagdigmaan sa Pilipinas. Siguradong hindi naman pipiliin ng China na guluhin ang kanilang ekonomiya at ng buong mundo para lang sa West Philippine Sea. Totoo yun. May giant economy at ang China, ano ho? Pero pag nagkataon at talagang magsimula nga sila ng gulo at gera or world war, ay siguradong apektado ang kanilang ekonomiya. Maraming sanction sigurado ang ipapataw. Alright, alam ng kahit anong bansa ang mas malaking suliranin kung sakaling sisiklab ang isang digmaang pandaigdig. Kaya hindi talaga mangyayari yan. So, iwaglit na po natin sa isipan natin yung mga naririnig na posible daw na magkagera nga between the Philippines and China dahil nga sa ginagawa or dahil nga sa stand na itong si Marcos Jr. Okay. Gusto lang manakot, sabi dito, etong mga trolls na ito. Iisa lamang po ang hangarin ng mga pro-China trolls, takutin nga ang ating mga kababayan. Gusto ng mga trolls na guluhin tayo bilang isang bansa. Guluhin bilang isang bansa. O, di ba? Yung intensyon ng mga Duterte halimbawa, na guluhin ang ating bansa, di ba, hindi ba napakaliwanag na niyan? Na sana noon pa ay alam na ng mga kababayan natin para kahit papano maisip nila na hindi-hindi dapat makapwesto uli ang isang Duterte sa Malacanang. The PCG official is appealing to the public to support and protect Marcos Jr. daw. To stand up against China and reject the superpowers bullying. Rejection ang kailangan natin. Huwag tayong pumayag. Okay? Pero there is no way na tayo'y pwedeng mag-retaliate. Pero dapat talaga ay daanin natin sa legal na usapin at sa mahinahong paraan. Napakatagal na ng ating bansa na sinisikap na maging mahinahon sa pag-resolve ba nga ng krisis na ito dyan sa West Philippine Sea.
Yung pagiging mahinahon natin, lalong inaabuso na itong China eh. Ating suportahan daw itong si Marcos Jr. Desperado na kasi daw ang China kasama ang mga trolls para gibain at pabagsakin ang ating pamahalaan. Yan po ang ginagawa ngayon ng mga trolls ni Marcos Jr., ni Digong rather. Yan po ay mga trolls na mga diehard. Kaya dapat talaga mapagmatyag tayo. Dapat lalo tayong maging mapanuri sa ngayon kung ano yung dapat paniwalaan at kung sino yung dapat katakutan. Good luck.